Doc, galit ka pa rin po ba sa akin?
Sa tingin mo ba, magiging okay ako? Pagkatapos mo pagbintangan at pag-isipan na parang isang kriminal?
Sorry po, Doc.
Apology accepted. You may go now. May inaaral pa ako. Oh, Doktor Santos, may sasabihin ka pa ba?
Meron po. Palalampasin ko lang po yung nangyari kay tatay ngayon. Pero pag naulit pa yon, ako na mismo yung pipigil sa kasal niyo ni nanay.
Akala ko ba nag-apologize ka na? Pero parang ako pa rin ang sinisisi mo.
Doc, nag-sorry po ako dahil sa nangyari kagabi. Dapat nga po siguro, sinarili ko na lang po yung mga iniisip ko eh.
So, naniniwala ka pa rin na ako may kasalanan sa nangyari. Doktora Santos, napahiya ka na kagabi. Kaya huwag ka nang magmatigas.
Alam mo po, Doc, yung gut feel?
That's not even reliable.
On the contrary, Doc, scientists call the gut or the stomach the second brain for a reason. There's a vast neural network of a hundred million neurons lining up the entire digestive tract. That's a neurological basis for intuition. And my intuition calls for me to believe na may kinalaman ka sa nangyari sa tatay ko.
I'm so impressed, Analyn. Be that as it may. Walang makakapigil kahit sino man sa pagmamahalan namin ng nanay mo. Hindi si Moira, hindi si R J, at lalong hindi ikaw. Matutuloy ang kasal namin ni Lynette. Kaya ibasura mo na yung gut feel na yan. Dahil sa mga susunod na araw, magiging Missus Benitez na ang nanay mo. At magiging tatay mo na ako.